Ah, salita ka na.
Dito po tayo sa Luna Park.
Pakita mo, pakita mo. Ganon. Tapos ganon. Ah, salita ka na.
Ano po?
Andito po tayo ngayon sa Luna Park.
Luna Park. Ito po. Cute po ng pimples.
<laughs> Papasyal po tayo dito ngayon. So, yun.
Ipin. Bubunutin ko yun, guys. An
May video daw, no, no, no. Ayan, ito. Ayan, oh, ganun. Oh. Ang view ng lugar. Oh. Yan, oh. Ayan, oh. Taas na. Magsalita ka na. Papasyal po tayo ngayon. Sama po kayo sa amin para makalibot po tayo dito sa Luna Park.
Luna Park.
Hintayin muna natin sila, Mama.
Tayin po natin ang mga kasama natin. Punta na po tayo dito guys.
Ayan, maghintay lang po tayo ng sandali at bibili po kami ng tickets.
Saan tayo unang ano pa? Pa?
Yes.
Saan tayo unang ano? Saan tayo unang lalaro?
Hindi ko pa alam. Hintayin muna natin sila.
Gusto ko mag-ride. Gusto mo mag-ganon pa?
Ha?
Ganyan.
Ano?
Ganyan.
Gusto mo yan?
Gusto ko po mag-ganito, guys. Ko alam tawag dito.
Ferris wheel.
Ferris wheel.
Ferris wheel, yes.
Wait lang po tayo ng sandali. Tayo po ang mga kasama natin ay matatagal. <laughs> Tagal naman nila, mama. Po. Di ko po alam kung saan po tayo unang mag-ride. Yan po. Tagal nila, mama. Gusto ko nang mag-rides.
Hanap kaya muna tayo ng ilalaro pa. Pa. Pa.
Ah.
Maghanap tayo ng ilalaro. O kaya yan. Pa. Pa. Hanapan mo tayo ng ang lalaruin.
Adam, eh, ito lang natin sila. Ang tatagal eh.
Ito po yung Opera House na pinuntahan po natin. Ayan po. Ay. Tayo lang po tayo guys ng sandali. At mga kasama po natin ay matatagal lumakad.
<clears throat>
Puntahan kaya natin, napakatagal. Pa.
Pabalik na yan, papunta na dito yan.
Ito ko yung nakakatakot na rides. Ayan. Papakisiw. Di mo man lang napapansin. Puntahan na natin. Pa. Iinip ako eh. Ayun. Ayun na.
<coughs> Hello, ay, hello.
Nakapag-vlog na anak mo.
Oo, ito, nagba-vlog.
Yung pampasok sana.
Oo, kinuha na niya. Oo.
Okay, sige. Ano, video? Sige na, babay.
Natayo ka agad. Tara na pa. Andyan na sila eh. Pa. Tara na. Hanap na tayo ng ride.
Ayan, ah.
Tagal pa.
Sino ba sila pala yan natin?
Yay! Papa-picture pa.
Ayun, ayun na pala eh.
Wag na pa.
Hindi naman papapicture, ayun na sila. Nagkumukuha lang ng video.
Ha? Tara na, oh.
Saan? Dito anak ko nagpipicture.
Picture ng picture.
At tawagin mo mama mo, hige. Punta mo doon.
Bye-bye guys. See you sa ride.